Balita naman sa lalawigan, bumaba sa nine point six eight billion pesos ang halaga ng nasabat na droga sa Batangas nitong Martes. Base sa pinakahuling inventaryo ng P N P, one point four tons ang bigat ng kontrabando. Mula yan sa naunang estimate na halos dalawang tonelada. Kaya nilinaw nila na hindi aabot sa thirteen billion pesos ang halaga ng kontrabando sa unang inanunsyo. Kasama si Pangulong Bongbong Marcos Junior nang inspeksyonin ang mga nasabat na droga kung saan isang suspect ang arestado. Patuloy pa ang investigasyon sa kontrabando na galing daw nga sa ibang bansa.
Ang sabi nga po kanina, ito daw po isinakay sa isang private yacht umano na dumaong dyan sa Nasugbu, Batangas. Ang sabi ho nila, ito nga daw po kasi ay una estimate pa lang naman daw. Samantala po, dahil pa rin po sa matinding init, sinailalim po sa state of calamity ang buong Basilan. Ito'y inanunsyo mismo ng uh, gobernador ng lalawigan matapos nga po makipagpulong sa mga kawani ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M O. Gaya nga po ng mga naunang lalawigan, inideklara ang state of calamity para po makapaglabas ng emergency fund na gagamitin panlaban sa epekto ng El Nino. At ayon sa L G U, bagsak na ang produksyon ng mga agricultural products sa naturang probinsya. Natuyo na rin daw ho ang mga ilog at mga sapa na pinagkukunan po ng tubig at irigasyon. Sa pinakahuling tala, labing walong L G Us na sa iba't ibang bahagi po ng kapuluan ang nagdeklara ng state of calamity ng dahil sa matinding tagtuyot.
Sa ibang balita, dinipensahan ng mga opisyal ng Cagayan na hindi banta sa seguridad ang pagdami ng mga estudyanteng Chinese sa kanilang probinsya. Ayon kay Cagayan Governor Manuel Mamba, bahagi raw ng exchange program ng Commission on Higher Education o CHED at Chinese Learning Institutions ang pagdating ng mga estudyanteng Chinese sa Cagayan. Hindi raw sila banta sa seguridad. Humingi ng paumanhin si Mamba sa mga Chinese. Naniniwala siyang walang koneksyon ang pag-aaral ng mga Chinese sa Pilipinas sa lumalala pa ring tensyon sa West Philippine Sea.
Napaka-importante po na they should not look at us as xenophobic. Matakot tayo sa mga hindi natin katulad. Dahil we welcome naman natin lahat. And we're used to these students coming here. As, as I was saying, we have the best schools, the best universities.
Bago po yan, nauna nang nanawagan ng mga mambabatas sa A F P at P N P na imbestigahan ang pagdami ng mga Chinese sa Cagayan. Lalo pat kabilang ang Cagayan sa apat na bagong EDCA sites na magsisilbing base ng mga militar ng Amerika dito sa Pilipinas.
At mga kapatid, kaugnay po ng balitang yan, abangan niyo po ang ating pong balita na meron pong isang profesor sa isang universidad, ano ho, dito ho sa Norte, ang uh, naglantad uh, na meron daw pong mga Chinese students doon sa kanila pong universidad at sa, uh, sa naturang lalawigan na nagbabayad, nanunuhol para po makakuha ng college degree.
Opo, yan po ang pinakahuling balita tungkol din po dito nga sa issue ng ilang pong mga Chinese na naandun po sa norte at doon daw ho nga nag-aaral para kumuha ng college degree. Abangan. Iginadaing pa rin po naman ng mga mangingisda sa Zambales ang pahirapang panghuhuli ng isda sa West Philippine Sea dahil po sa mga ka- kaagaw, kaagaw na dayuhan. Kaya naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ay sumama sa mga Pinoy na mga mangingisda. Ito'y bahagi daw ng proyektong Layag W P S na Livelihood Mission ng B F A R. At dahil nga po sa naturang misyon, mahigit na kalahating tonelada ng isda ang nakuha ng mga mangingisda noong nagdaang mga araw. Yun nga lang, kapag hindi kasama ang B F A R, malaking balakid sa kanilang kabuhayan ang pangingialam ng mga dayuhang mangingisda. Kung hindi sinisira ang mga payaw na ginagamit sa panghuli, ay hinaharas naman sila ng mga foreign vessels. Galing daw po ng China, Vietnam, Taiwan at Malaysia ang mga kaagaw ng mga mangingisda. Nangako po naman ng B F A R na sila po'y tutulong pa rin sa mga Pinoy na mga mangingisda sa gitna ng ginagawang pangaharas na ito.
Arestado naman ang isang ina sa Misamis Oriental dahil sa pambubugaw ng mga sarili niyang anak online. Ayon sa N B I Human Trafficking Division, naaktuhan pa nila ang suspect habang inaalok online ang kanyang mga anak. Edad walo, anim at isang taong gulang ang mga biktima. Natunto ng suspect matapos itimbre sa N B I ang mga malalaswang video online. Hawak na ngayon ng N B I ang suspect na nahaharap sa patong-patong na reklamo. Ipinasa naman na sa D S W D ang pangangalaga sa mga bata.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.